Yan po, pupunta po kami sa San Bernardo. Yan, yan, kasama namin si Ate Jenice, si Tita Ba, si Tita Pe, yan.
Ay, ang cute ng tuta nila, oh.
Ayan, oh, cute ng tuta ni Ate Lisel, yan.
Dapat ganyan lang yung aso natin, han kaliit.
Oo nga, yan.
Anong tawag doon?
Ang init dito guys sa amin, no? Sobrang init guys. Tignan niyo guys. Pero ano guys, mahangin kahit mainit.
<laughs>
Yan, kasama namin si Ate.
Diyan, diyan. Mauna ka.
Diretso, te! Kahapon nga naglalakad kami, nauuna na. <laughs> Nauuna kami.
Saan ba yung pinupuntahan yung maliit na ilog?
Ilog. Ayan guys. Ang alikabok guys. Ayan, sobra kasi yan guys.
Alam ko ng aso niya.
Ayan guys.
Ang ganda na.
Ang liit. Diretso na ka! Sa San Bernardo daw tayo. Ayan. Si Ate Mitch kasama. Ay!
Ay, nalaglag ang aso. <laughs>
Aso namin. Yan ang aso namin guys. Ayan. Dala-dala ni Jennifer.
Nasaan na si ate?
Ayan. Ito ang papuntang Santa Lucia.
Oh, ang daming manok, oh. Eh, wala bang manok sa inyo?
Ayan.
Pabili na?
Meron. Anong gusto mo? Pansabong?
Hindi, eh, pangkain.
<laughs> Marami.
Magkano?
Kasama, <laughs> pansabong naman nandun sa amin eh.
Ayoko na pasabong. Ano yung pasabong?
Wala namang wala.
Pangkain gusto ko.
Nasa tayo. Sa salamat eh.
Marami pa namang manok, oh.
Marami nga doon pa may pangsabong naman.
Eh, wag na yung pansabong, yung binata pa. Yung Hello.
Hello, madam. Kumusta, madam? Ayan.
Nakaligo na.
Oo nga, maraming tao sa taas. Ay, sa baba.
Maraming naliligo sa ilog.
Ah, maraming naliligo. Halata nga, oh.
Mga nakaputi ba?
Mga taga, ano yan?
Ano yung nakaputi? Ano?
Hmm.
Mga nila.
Mga samahan nila yun, te.
Mga?
Samahan nila. Samahan ng Lopez. Pas, ano, kumbaga, samahan ng barko. Yan.
Ng Bertod?
Yes. Very good. Yan, guys. Ang sarap dito sa amin, guys.
Samahan ng Bertod. Marami din palang tao.
Ayan, guys.
Oh, sarap ng hangin.
Ang lakas ng hangin, guys. Wala sa Maynila niyan.
Pabiling hangin. <laughs>
Ay, ang alikabok ay, guys. Oh, ang alikabok ayun. Oh. Dati po yan ay maraming tao ngayon. Walang masyadong tao.
May marami pa rin.
Pero wala na siya nagtitent.
Pag nagtagulan na, madadamo na yan.
Ay, oo. Sigurado. Kasi pag ito, ano yan. Nagwalis kami ng Huwebes dito eh. Yan. Oh.
Ah,
Eh, kaya lang, minsan kasi,
bakit wala ditong ano?
ha?
Bakit wala kayong Wow, pagdating natin dito, lakas ng hangin.
Oo, kita ko.
Oo nga.
Mm-hmm.
Dito na naman tayo pupunta San Bernardo, San Bernardo, San Bernardo.
Mm-hmm.
Patay tayo dito.
Santa Lucia po.
<laughs>
Santa Lucia Falls. Hindi, hindi. Ayan ang Santa Lucia.
Ano ba yung asong yan? Magaling ah.
Pasaway yan eh.
Pili na kayo, ate. Oo, mamaya pag
Andyan naman si Ate Janice eh. Maraming dalang pera yan. <laughs> Ano yan? Tumitilig sa pera yan.
Ito na nga. Buhatin na kita.
Wag na, kaya na niya maglakad. Ayan po ang San Bernardo. Ang init, guys. Sobrang init. Oh. Tignan niyo po. Namumuti yung aking pipi. Ayan. Kami po ay punta sa San Bernardo.
Basta isang araw makikita niyo si Santa Agnes.